Yellow, yellow mga katigang. Eto, manonood kami ng orca. Eto, ang daming tao. Marami pang pumapasok. Kabilaan yan. Ayan. Ayan. Hanggang sa taas, ayan. Nasa gitna kami, nakuha namin yung magandang ano, kaya lang wet zone ito pero hindi naman makakabasa ito kasi pag pupunta sa platform na yan ay hindi na makakabasa. Eh yung banda dun, wet zone yan. Wet zone din sa amin. Kaya lang eh hindi na makakabasa dyan siguro. Kasi may ano dyan, may parang platform eh. Okay. Mga 10 minutes pa. Anong oras na? O 15 minutes pa bago yung ano, bago yung show. Ayan. Marami pang bakante doon sa taas. Ayan. Pero marami ng tao. Ayan. Okay, okay. Habang nag-aantay. Pero andiyan na yung ano, lumalangoy-langoy na. Pinakawalan na, ayan na, ayan na. Itong mga trainer nag-aanda na. Okay, okay mga katigang. Ayun, palangoy-langoy pa si Orca. Okay mga katigang. Mamaya-maya. Itutuloy natin mamaya-maya. Okay, okay, bye-bye. Habang nag-aantay.